Totoo nga bang healthy ang pagkain ng sardinas? Tara, let's prove it! Bago maniwala sa mga claim-claim na yan, patunayan na yan sa Let's Prove It! Karamihan sa ating mga Pinoy ang madalas kumain ng sardinas sapagkat ito ay isa sa mga pagkaing convenient kainin. Pero alam nyo bang may health benefit ito? Tara, let's prove it! Ang sardinas ay mayaman sa bioavailable omega three fatty acids na good for our hearts. Ayon din sa eating well dot com na ang sardinas ay mainam na source ng protein, vitamin B twelve, vitamin D, calcium at iron. Dagdag pa sa medicine net dot com na ang sardinas ay nakakapagpababa ng blood pressure at nakakatulong sa pagpapababa ng risk ng diabetes. Ngunit ipinaalala din sa healthline dot com ng mga taong may gout o rayuma ay dapat iwasan ang pagkain ng sardinas dahil naglalaman ito ng substance na nakakapag-create ng uric acid. Plus, mataas din ang salt nito. Gayun din naman, payo ng mga eksperto, huwag araw-arawin ang pagkain ng sardinas. Mainam pa din na tumikim ng iba't ibang pagkain upang makakuha ng sapat na nutrients ang ating katawan.